Hello everyone! Meron tayong bagong video ngayon na ituturo sa inyo. Ito ang paglalagay ng size chart since mandatory na siya sa ating Orange app. First, log into your account and go to the left side sa My Product tab. And then, check lang natin ang ating mga product isa-isa. So, we can add a size chart. Ayan, let's say example si Zoe. We will open it. Pag open natin ng product, you go dun sa pinakababa sa size chart. Edit lang natin yon. Ayan, wait lang tayo konti. Medyo mabagal lang yung ating computer. Ayan. So, go down. You have to check kung meron na siyang size card. So, meron ka ditong options. You have options dito. You can just enter an image. Ako, in-enter ko na lang is image na free size. Yung image na to, you can go sa Google. Mag-download ka lang ng free size logo. Free size logo, download mo lang yan. Once na-download mo na yung logo, go back to your product. And then, i-upload mo lang doon sa image tab ng size card. Then, update. Sa template naman, we have other options dyan na mas madali. Yung isahang edit lang. So, of course, edit, update. Okay na yun. So, kung gusto nyo mabilis ang edit, go back to product tab. Dito. Sa upper right natin, meron tatlong tab dito. Product setting, mass function, and add new product. Click mo tong product setting. And then choose size chart management. And wait lang natin siya mag-load. Once nag-open na siya, you will add new chart management. Ayan. So, since ako meron na akong nilagay, so example, you add new template. You can add new template.
If that's for the dress, okay, that's for the dress. Ayan. So, ang pinili ko is set of dress. Nilagay ko international size, click, or kung gusto nyo US size siya, or Euro, or UK. So, I choose international size. Hindi na ako naglagay dito, nag-choose dito sa set of other measurement. Kasi nga, free size naman ako. So, ang ginawa ko na lang is nag-click ako dito ng size international sa measurement is by inch. At ilalagay ko lang dito is, kunwari, from small, a draw, to medium, a draw to large. Ayan. Tapos, pag nakapag-add ka na ng sizes dito, international sizes, add product kung ano yung product na yun. Let's say, napili mo is yung pangmatanda usually, di ba? Meron tayong product dito. So, wala nang product kasi nakagawa na ako. Nalagay ko na lahat. So, mag-a-add ka dyan ng product. Click mo lang each product dyan, then confirm. Ganun lang siya. Tapos, automatic magkakaroon ka na ng sariling template. Size. Kahit anong pangalan nilagay mo dyan, kung size o kung ano. And then save. Ayan. So, ito yung ginawa kong isa. So, you can see that. Click natin. Click natin. Free size, international, small and large. Tapos, nilink ko siya sa mga product ko na pang matatanda. So, let's say, Bilen, Jumpsuit, Jamila, Althea. So, meaning, his size is small to large siya. If you can see, tingnan mo ha. Kapag nakapaggawa ka na ng size chart management template, go back ka dun sa iyong product. Go to your product to check para malaman mo kung pumasok siya. Let's say yung Althea kanina, na isama ko na siya dun sa group ng mayroong template. Click ko si Althea. Pag-click ko kay Althea, go to size chart sa pinakababa nitong product. So, wait lang natin. Go down. Ayan. So, sa pinakamababa, sa size chart, where are you? You will see template or image. Yung image kasi isa-isa yung gagawin mo eh. Sa template, pag nakagawa ka na dun ng template, click mo lang template. Yan. Wait lang natin na.
So, medyo pa-loading siya. Lalabas yan dito yung ginawa mong template dun kanina. Ayan. So, okay na. Ayan, lalabas na. Sizes by inches, small to large. So, yun lang nilagay ko. Kasi free size naman siya. So, kung gusto nyo isa-isa image, okay lang din. Pero mas madali itong template. Same lang din. Kung gusto mo naman sa pang kids, gawa ka ng panibagong template. Kung ano lang naman yung ilalagay mong product, i-connect mo na product dun sa template, dun yung lalabas. If pang kids, let's say small to medium, tapos ilalagay mo yung sizes, pagkalagay mo ng size, i-connect mo sa kid dress. Okay? Again, dito lang yun sa right side, product setting, size chart management. Okay? That's it.